Binaldeyo na namin ng Zonrox, nilagyan na namin ng naptalina. Ngayon, kung mapapansin nyo nga, may mga naptalina pa, yun oh. Naptalina o naptalina, di ko alam kung tawag dyan. Yan oh. Talagang gumagapang at gumagapang pa rin. Yan mga pre oh. Yo, what's up sa inyo mga pre, kamusta na? Yan. Bale nga mga pre, kung napanood ninyo yung, kung nabasa ninyo yung title, ay tungkol nga ito sa mga flea o sa mga kuto ng aso na nagiging sanhi ng kung ano man dito sa atin. Pag nakain kayo, nakikita ninyo, yun, nagapang dito sa bahay. Kaya nga ang hirap, itong magiging solusyon natin yan. Oh. Aapoyan natin. Ito, yan, makabibili yan sa inyo sa mga tindahan siguro. Ito, sa mga tindahan ng mga ganito. Yung nagtitinda ng mga malalaking tangke. Ito, tsaka ito. Bili ko sa Shopee mga pre. Yan. Yung mga pang acetylene. Yan. Makikita ninyo ang purpose nito mga pre mamaya kung paano natin gagawin. Kasi, ayan, nakikita ninyo yung mga yan. Mga kuto yan mga pre, mga kato ng aso. Ito mga pre, oh. Yan, mga kuto ng aso yan. Yun oh, kung makikita ninyo. Yan oh. Ngayon, aapoyan natin sila. Inapoyan ko na rin to nung nakaraan. Ito. Hindi naman siya totally yung sobrang dami, pero minsan nakakairita na rin. Nalakad siya dito. Ayun oh, kung makikita ninyo, ang dami naglalakad dun. Napasok ng bahay ba? Minsan nandun habang nakain kami. Tapos nandito sa gilid kasi may aso ako dito dati. Kung makikita ninyo, mapapansin ninyo dati si Chino. Dito si Choco, yung aking Japanese. Ngayon, ginagamot ko sila mga pre, yung dalawa kong aso kasi nagkaroon sila ng, siyempre pag may katuka, mangangati ka. Ayan, ito si Choco dito sa labas. Yan lang muna ang kanyang bahay. Nagkaroon po si Choco ng ano, mango worm, yung bagang uod. Nasa batok kasi kinamot niya yung batok niya. Choco, dali ka.
Dali, dali, kay daddy. Dito kay daddy. Medyo ano nga po. Ayun, at kung makikita ninyo yung paa, meron din. Ginagamot natin yan mga pre. Ito naman, si Chino naman mga pre. Ayan, kung makikita ninyo. Daming kuto. Ilang beses na namin natanggalan. Papaliguan natin yan ng Madre Cacao. Ayan mga pre. Ayan mga pre, kung nakikita nga ninyo, yan yung mga gamot na ginagamot natin dun sa aso. Ito'y para dun sa manok. Kapag nagsasabong ka ba, yung kulay blue. Yan o. Yan, ganyan. Sa sugat ng aso nilalagay. Tapos ito, pampunas. May para siyang bula. Tapos ito nga yung sabon. Ito mga pre. Lahat ito galing dun sa kapatid kong bunso. Siyempre pati ito. Agua oxinada. Yan. Itong mga to mga pre, galing dun sa kapatid kong bunso. Bili niya. Ito ate nagkakahalagang 250. Tapos ito di ko alam. Yan. Di ko alam kung magkano yan. Yan mga pre. Tapos ang nililigo ko sa kanya, yun yung ito. Yan. Tara, samahan nyo ako mga pre. Titirahin natin to ng acetylene. Pre, ang dami nito oh. Yan oh. Mga nagkadikit-dikit. Yan, dami niyan. Ito. Mga kuto. Tagal ko na itong ginagamot mga pre. Niliguan na rin namin ng Zonrox. Hindi pa rin nagkaigi. Yun nga, kung mapapansin nyo, naglalakaran dyan sa baba. Yan, yung mga nakita nyo tuldok-tuldok na yan, kuto rin yan mga pre. Kuto ng aso. Yan oh. Nagalaw-galaw pa oh. Yan. Delikado sa bata. Kaya kailangan ay matanggal. Ayan mga pre. Ito na nga. Ito na lang yung natitirang way na gawin. Mahina lang mga pre para di masayang naman. Ayan mga pre oh. Ganyan-ganyanin nyo lang. Ayan. Ayan, natatanggal yan yun oh, kagaya nun oh. Yun, nakalakas siya.
Yan, oh. Yung amoy nga niya mga pre, talagang sunog. Ayan. Ito nga mga pre, kung nakikita nyo, puro sunog na rin. Yan. Yun oh, ang dami. Makikita nga nyo sa baba, ayun, nalagas na oh. Oh, dito mga pre, ayun oh. Ingat lang kayo mga pre, kasi natalsik. Ayun mga pre, oh, baba. Yo mga pre, katatapos nga lang nating mag-apoy. Ah, ang dami. Mula dito. Hindi ko na na-videoan yung iba. Tsaka doon. Papakita ko sa inyo yung mga patay. Yan nga mga pre, oh. Napapansin nyo. Yan oh. Ang dami. Hanggang doon. Sa dulo. Yan oh. Tsaka meron din dito. Hindi ko alam kung kami lang bang namumroblema ng ganito mga pre, o sa iba din. Pa-comment naman kung anong ginagawa ninyo dun sa inyo para mawala. Kasi dito mga pre, binaldeyo na namin ng Zonrox, nilagyan na namin ng naptalina. Ngayon, kung mapapansin nyo nga, may mga naptalina pa, yun oh. Naptalina o naptalina, di ko alam kung tawag dyan. Yan oh. Talagang gumagapang at gumagapang pa rin. Yan mga pre oh. Sana naman ito yung mawala na. Yung aso namin dito na, hindi na namin dito nilagay doon oh. Nahayaan namin dun sa ano, sa may herbal para mawala. Ito naman si Choco, okay okay na, nawawala na. Yan mga pre, bale kung may ganito ring senaryo sa inyo ay tulungan nyo naman ako kung anong ginawa ninyo para mawala din itong amin. Kita-kita na lang ulit sa susunod na video. Maraming salamat. Ingat.